Hello minasan! Good morning! Kami nga pala mga OFW dito sa Japan at first night shift namin ngayon, kaya tara, samahan niyo kaming mag-prepare. Ito nga pala ang baon namin sa company ngayon, laing at adobong sitaw na niluto ni Ate Virgie. Habang ako ay nagpe-prepare ng aming babaunin sa aming company, si ate naman ay naghahanda na ng aming uulamin. Dalawang talong nga ang ipiniprito niya, sapat na sapat na ito sa amin. Nagdadala rin nga kami ng sarili naming tubig. At pagkatapos ay ilalagay ko na itong lahat sa aming obento bag. Malapit na ngang matapos si ate sa pagpiprito ng talong. Maghahanda rin ako ng pakwan pan-dinner. Bigay nga ito ni Obachan doon sa Ana Store. Binigyan nga niya kami ng pakwan dahil nga doon sa aming banana bread na ibinigay sa kanya. Tapos nga eto si ate tapos nang magprito kaya nagre-ready na kami para sa pagkain namin. Pritong talong nga lang ang aming i-dinner ngayon bago pumasok. Nilagyan niya ni ate ng twist kaya solved na kami dyan. Hinanda ko naman yung mga sausawan namin. Sukang may babad nga ng mga sili at bawang. Tapos nga naghanda rin ako ng toyo na may kalamansi. Pagkatapos ko nga maghanda ng sausawan ay kumuha na rin nga ako ng aming kanin. Dahil nga ang ulam namin ay pritong talong, hindi pwedeng hindi kami magkakanin kaya si ate napakanin din siya. Actually, hindi siya dapat magkakanin eh. At ayan, ready na ang lahat. Kakain na kami ng aming dinner bago kami pumasok. Hanggang dito na lang muna. Jane, enjoy your meal!